Mga anak ko may habol doon, di ako.
Guys, kami sa ano, Kalumpit. Yan po yung mga tanim dito ng kangkong alaga. Yan po yung kasama ko nandun. Oh. Nag-harvest siya ng kangkong. Kaya Rene, ma-upload ka naman sa YouTube nito.
<laughs>
Panoorin mo to ha.
Ayun po, nag-harvest ng kangkong. Pambili pong
Pambili ng ulam. Binibili.
Nag-harvest po kami ng kangkong dahil walang ulam. Yan o mga guys, ang lawak niya no. Hanggang doon na, mga may alaga din yung mga kangkong yun.
Ganda.
Puro mga kangkong pala yan, yun oh. Yun po yung tulay ng ano. Kalumpit pa ito dito.
Oh, kalon.
Dami mga isda ito dito no.
Dami isda yan. Talon. Talon ganun.
Hindi na kaya mawawalan ng ulam dito. Basta manghuli lang. Bilis ah. Bilis yung bangka. Alon-alon na. Buti hindi nawawas at yung araw may tubig malalim.
Hmm.
Hindi na dadala.
Pagkabaha, dala.
Ah, dala talaga siya. Panibagong tanim na naman. Tama na yun kay...
Dadalhin mo sa kapwa niya.
Hindi, dyan lang.
Ay, luluto.
Pang-ulam.
Kinarito sa gabi. Kinarito.
Di naman hanggang doon na, no?
Oh, ay, baka to. Uhuli to. Balik tayo mag-ano. Akala mo pala putang ina bangka na yun. Puta siya ng Angeles.
Ganda dito sa tinabasan ko, ano rin po.
Yan mga guys, nandito na lang.
Sabi siya, tininan niya gapon.
Uwi na kami. Yan na, nakakuha na.
Pangit daw, sabi ni Kuwan, ni Pangulo, ni sino ba yun?
Nakakuha na kami ng pangulam.
Anak ni Epe.
Ay, mukha mo.
Nasabay ka ng bumili gasolina, walang gasolina ka ng
Ay, yung mga naimitas yan.